Ang asawa mo kasakasama ni ano, Ramon Revilla.
Ramon Revilla. Ano, mga tiyanak sila doon.
Ang mga tiyanak yung anak mo?
Oh, yung hindi, yung lumalabas.
Ay, yung asawa mo, tiyanak.
Oh, umaano sila, lumalabas sa shooting, sa pelikula.
Ah, dancer ka dati.
Hindi, sa TikTok lang.
Ah, sa TikTok, sample nga ng malupitan sayaw, paano? Tananananan, tan, tarirariraran. Yung sayaw, Nay! Oh, nagtitiktok ka.
Ah.
Yung sayaw ni Elias.
Elias yun.
Yung ganyan, oh. Oh, sige nga.
Hindi ko alam yun.
Ay, hindi. <laughs> Kailangan alam mo, gayahin mo yung na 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 tan. Oh. <laughs> Alam mo ba ibig sabihin nun na yung gumaganyan niya? Oh, ano ibig sabihin nun?
Hindi ko alam.
Ba't di mo?
<laughs>
<laughs> Ay, si Lola mga kababayan, oh. Saan kaya papunta yan? Bakit ang dami niyang kahoy na dala-dala? Lola ba? O lolo?
Lola. Lola.
Lola. Ilapit mo nga konti para makita ko. Diyan sa harapan ng mga bike lang. Wow, kawawa naman si Lola. Okay na. Tignan natin kung saan papunta yan. Saan siya nanguha ng kahoy? At saan kaya papunta si Lola? Ang ganda ng damit ni Lola, punit-punit ah.
Parang nagkakalakal din eh.
Nangangalakal?
May mga bote-bote pa eh.
Tali niya sa ano yan, pushcart niya, ano? Naalala ko yung ano, yung tinulungan natin sa Pangasinan na gaya, nangangahoy. Kinarga ko yung kahoy niya ganyan lahat sa van eh. Pero ito may kariton.
Kasya kaya yan dyan? Lahat?
Ay hindi.
Parang hindi, no?
Hindi kasya. Malaki yung kariton niya. Kausapin lang natin si Lola mga kababayan. Kausapin ko lang. <clears throat> Teka, saan niya?
Diba, ano?
Lola! Magandang hapon.
Oh.
Saan po kayo papunta, Lola?
Ah, meron pa.
Ha?
Ah, meron pa.
Saan yon?
Malayo.
Ha?
Nga, malayo. Nagkakahoy ako.
Saan nyo kinuha yung kahoy?
Sa bayan po.
Oh.
Bayan pa. Ang gatong po.
Panggatong.
Opo.
Ilang taon na po kayo, Lola?
66.
66?
Opo.
Oh.
Ito, binamigay lang sa akin ng ano, nakakoaching itim po.
Ah, binigay na na coaching itim?
Oo. Eh, pag hindi po mangalakal, wala pong pambiling chicha.
Pambiling?
Chicha, wala pambiling pagkain.
Ah, pagkain.
Ito panggatong kasi ito eh.
Asan ba mga anak mo, Lola?
Mga anak ko, puro maliliit po.
Maliliit pa anak mo?
Hindi, mga nano.
Ha?
Mga unano sila. Mga unano po.
Ah, mga unano. Bakit unano anak mo?
At ang tatay nila maliit din.
Ah, maliit din.
Lumalabas kay Ramon Revilla Senior. Kaso patay na si Ramon Revilla Senior eh.
Ah,
Ano, bata-bata po ni Ramon Revilla Senior po yun.
yung asawa mo.
Opo,
Anong pangalan ng asawa mo po?
Jose Crisostomo. Yung sa Elias Manrique, gumagano sila mag-ama. Inaway sila ni Ramon Revilla.
Ah, ang asawa mo kasakasama ni ano, Ramon Revilla.
Ramon Revilla. Ano, mga tiyanak sila doon.
Ang mga tiyanak yung anak mo?
Yung hindi, yung lumalabas.
Ay, yung asawa mo, tiyanak.
Oh, umaano sila, lumalabas sa shooting, sa pelikula.
Oh. Ay, yung mga anak mo ilan?
Apat silang maliliit. Tatlong lalaki, isang babae.
Puro maliliit anak mo.
Apat. Pero yung dalawa, isang babae, isang lalaki, matangkad.
Oh. Ilan ang anak mong maliit?
Apat.
Ah, bali anim ang anak mo po.
Opo.
Puro unano yon?
Apat.
Apat yung unano. Nasaan ngayon yung unano na apat?
Nandiyan po sila sa bahay nila. Laba.
Malayo lang bahay, malapit lang bahay mo?
Malayo yun. Sa meron pa.
Oo.
Ay, inaayos ko po to.
Paano mo ikakarga yan eh?
<laughs> Hindi, eh, ayusin ko lang.
Ah, magkakasya ba yan lahat? Kaya nga, paano ka nakarating dito nakarga-karga mo lahat yan?
Ayusin. Iniisa-isa ko yung mga kahoy.
Hindi ako makapaniwala na eh.
Oo nga eh.
Paano magkasya yan?
Hindi kakasya yan. Ako bahala dyan.
Oo, sige, sige nga. Tignan ko nga.
<laughs>
Ba't kasi ang dami-dami?
Hindi, binigay ko sila magbubuko to. Binigay ko sila.
Ayan mga kababayan, si Lola, nadaanan ko dito, nagkukukutkot ng kanyang mga kalakal. Pero nagulat ako, sabi niya kasi apat yung anak niya na unano lahat. At ayon mga yun ay kasama daw sa ano, sa palabas ni Ramon Revilla. Oh, paano magkasya yan na? Hindi kasya. Ha?
Hindi kayang balikan yan mamaya.
Saan mo ba kasi kinuha yan?
Sa bayan pa ho.
Eh ba, paano ka nakarating dito? Paano mo napagkasya yan?
Hindi, siniksik ko na silang lahat.
Oo.
Siniksik ko. <laughs>
Oo, balikan mo na lang yung iba.
Baka manakaw.
Bakit ko na ibalik ko? Ha? Kasi galing ito. Ito, galing ito sa magbubuko, binigay sa akin.
Ah, binigay lang.
Hindi kaya yan.
Oh, paano magkasya yan?
Kaya, kaya.
Eh, flat pa yata yung kariton mo.
<laughs>
Oh.
Talian na lang, talian.
Ah.
Tali.
Tali, may panali ka.
Andiyan.
Balikan mo na lang yung iba.
Kasi,
Oh, sige, hawakan ko.
<laughs>
Paano mo itatali yan? Parang hindi ako mapaniwala magkasya yan, Lola.
hindi, babalikan ko na yung iba.
Oo.
Baka naman manakaw dyan.
Ha?
Baka naman manakaw. Ilahin nyo.
Sige.
Ay, puputol.
Wala, oh, naputol. Hindi talaga kasya, Lola. Kasya ba sa sasakyan tong kahoy?
Ha? Yeah.
Tapos meron pang isa.
<laughs>
Oh.
Ito, lagay natin. Taas yan. Nasaan na ba?
Oh, sige, hawakan ko.
Tali. Nasaan yung tali?
Oh, hawakan ko.
Bigay kasi ng ano yung magbubuko. Hawakan niyo, sir.
Oh.
Nagbigay din kasi na ako <laughs> siya ng damit eh.
Lola, saan ang barangay mo po?
Ah, Kabuko, barangay. Yan, sabay barangay Kabuko.
Barangay Kabuko. Ano pangalan ni Lola?
Yan lang pa. Mercedes Crisostomo.
Mercedes Crisostomo.
Crisostomo. Lalagay lang dito sa unahan yan. May tali.
Malalaglag pa yan pag kulang ng tali. Hawakan mo nga. Ako magtatali.
<laughs> Dahil pa ng bayan ko.
Oh.
Ito pala, sir, oh. Ito, oh.
Ayan.
Tulungan natin si Lola mga kababayan. Kasi pag siya lang ang magtatali nito, wala.
Kinukuha pala nila isa-isa.
Ha?
Kinukuha nila isa-isa. Balikan ko na lang kaya dalawa na.
Hindi, kasya yan.
Kaya, kaya.
Kaya.
Oh, kaya. Baka hindi na ako makakita, sir.
Ay, hindi ka talaga makita. Bahala na, basta ang usapan natin, kaya itali.
Kaya.
Basta hindi malalaglag. Basta makauwi.
Dapat dito yan, sir. Oh.
Ha?
Ayos dito. Hindi ko na makita eh.
Saan? Hindi ka makita?
Hindi ko na makita. Magaan lang naman ito.
Ah?
Yan.
O, dito na lang.
Yan.
Dito?
Sa unahan yan, sa unahan. Dito, yan, yan.
Sa paano ka ba magtulak?
Dito lang kang ganyan, dalawa.
Ganyan lang?
Oo.
O, sige.
Yan o. Ay, magagaan lang naman ito, sir eh. Ay, nakapagtrabaho ko lang di oras.
Ha?
Nakapagtrabaho ka po di oras.
Nakapagtrabaho ko hindi oras. Okay lang yan, Lola.
Yan, sir, kumain ka.
Importante, makauwi ka na maayos.
Oh, tama, sir. Okay. Yan. Yan. Tapos may tali pa yun. Tali. Tali. Eh, tali pa lang ito.
Okay na, Lola.
Meron pa rito. Bago tayo.
Ha?
Baka maglaglag.
Hindi yan malalaglag.
Okay na yan.
Oo. Ba't dyan ka umihi?
Hindi, hindi ako
Akala ko umihi ka dyan.
Naano ko lang ano.
Ano yung ginagawa mo?
Ano ko to.
Ha?
Ito, tali pa. Baka, ha?
Wala na. Kailangan pa ba ng tali?
Baka malaglag eh.
Ito, ito.
Diba? Ay, ah. Ay, ko sir, eh. Matalino ka eh.
Ha?
<laughs> Matalino ka.
Matalino ako?
Ha?
Hindi ah?
Kaya ka, sir?
Ha?
Kaya ka?
Lagi!
Ha?
Lagi!
Taga ka man.
Surigao ba?
Bye-bye na ito ko.
Ay, kababuyan ay kababuyan! Kababayan ta!
O, kumain ka.
Surigao lagi ko na eh.
Sabihin nga.
O, kamping ganon ba?
Asa ka nagtrabaho?
Ha?
Asa pa ka nagtrabaho?
Okay na, dito ko na itali, Nay.
Sabi mo dyan.
Nay, tanawa be.
Okay, okay.
Diri na.
Di ha, di na daga na.
Ay, oo nga pala, sa gulong pala eh.
Di, butang.
Haman.
Diri, diri, diri lang. Diri, diri, kami.
Ay, kana.
Na, kana, di ba? Okay. Galing si Sir, galing ko ah. Nakalakad mo dati, sir?
Oo.
Ay, kasi,
Di mo na ba naalala?
ha?
Di mo na naalala?
Hindi. Matanda na kasi ako eh. Hindi na maalala. Diba, ang galing oh. Di ba sir, kumasya lahat? <laughs> Okay.
Okay na. Dito na yan, Sam. Dito, dito.
O, diyan na lang, diyan.
Dito sa kahoy.
Yan, yan. Talaga. Ah, ayuhan man, oy, naayuman.
Ha? Para hindi makatakas. Oh, kahit na
Kumasya.
kasya, sabi ko sa'yo na eh. Oh, ano?
Oy.
Kaya na.
Oh, kasya na.
Ingat ka na eh, ha?
Okay.
Pupunta ako sa bahay mo.
Ah.
Ilan anak mo, Nay?
Anim.
6. Yung 4, maliit.
Ah.
Yung 2, malaki.
Nakikita niyo sa Western Union, doon yung anak ko.
Ah, nasa Western Union?
Yung maliit, nangingingi doon na maliit. Ah, anak ko yun.
Ah, anong trabaho niya doon? Nangingi. Lalaki, babae?
Lalaki yun.
Ah, lalaki?
Muntik na siya makuha ng ban ng ano, nanguha ng bata eh. Kala bata siya eh.
Akala niya bata. Pala matanda na.
Eh, ano yun?
Ba't malaki liig mo, Nay?
Ay, hayaan mo na yan.
Ha?
Buhay yan, hayaan mo na yan.
Oo. Nay, umalis ka ng bahay kanina anong oras?
Ah, alas 9.
Alas 9 na umaga. Tapos, oh, alas 4 na.
Oo.
Oh, maghapon ka talaga ng alakal? Tapos, Nay, anong oras ka makauwi ng bahay ngayon?
Mga, siguro mga 7.
7 ng gabi pa? Kawawa ka naman, Nay. Kumain ka na, Nay. Wait lang.
Hindi pa nga ako kumakain.
Hindi ka kumakain, bakit?
Walang pagkain eh. Hindi pa nakabenta ng kalakal eh.
Grabe naman, maghapon di ka kumain.
Wala. Nag-inom lang ako ng buko.
O, sige, Nay. Halika, Nay. Ha? Ha? Hindi, kasi kailangan na niya umuwi eh. Nay, halika, dito ka. Lapit ka rito, Nay.
Ah.
Pag uwi ng bahay, bili ka na lang ng pagkain mo, ha?
Oh. Ah.
Bigyan kita pambiling pagkain.
Ah.
Ha?
Anong pangalan nyo?
Ako?
Ay, ito pala, oh. May McDo pa dito.
<laughs>
Chicken. Tsaka rice.
Oh, paborito ko yan.
Paborito mo chicken.
Oh.
Kain ka muna.
Ah.
Ha?
Ah.
Gusto mo kumain muna doon?
Wag na, ate, yan ko sa anak ko, isa, hindi pa kumain dun eh.
Hindi pa kumain yung?
Yung isa kong anak doon namin.
O, sige, ilagay natin to dito para ipagkain ka, ha?
Ah.
Tapos bigyan kita ng pera, Nay.
Anong pangalan mo?
Ha?
Saan mo nga?
Hindi na mahalaga yun. Ako si, ano, Juan de la Cruz.
Daming Juan de la Cruz eh.
Ha?
Maraming Juan de la Cruz.
O, Nay, halika lang para hindi nila makita.
<laughs>
Dito ka lang. O, tago natin.
Daghang salamat sa inyong pagtabang. Salamat. Thank you.
O, anong gagawin mo sa pera, Nay?
Ibiling bugas, ulam, at saka pagkain sa ng bahay. Pambayad ng tubig, kuryente.
Ah, galing. Kasya na yan?
Kasi na yan.
Ha?
Gamay-gamay. Ugma, magbayad mis tubig.
Ugma, bayad tubig.
Oo.
Eh, 1,000, kasya na.
Igo na ni.
Igo na.
Oo.
O, dagdagan na lang natin.
Ay, gagawa na may kwarta.
Ha?
Salamat!
O, walang ano man, Nay.
Daghang salamat, Dong!
Ha? <laughs>
Daghang salamat!
Oh, sige, Nay. Ha? Ingat ka parati, ha?
Salamat!
O, Nay, isa na lang.
Ay, naku, daghang salamat. <laughs> Dumami naman.
Dumami na.
Salamat!
O, sige, mag-ingat ka, Nay.
God bless you! Thank you!
Okay, okay.
Thank you!
Oh.
Sayaw mo na.
<laughs> Ay, sayaw-sayaw. <laughs>
Giling, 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 giling.
Ay, patay. <laughs> Mahilig pala sumayaw si Lola, no?
Oo, dancer ako dati.
Ah, dancer ka dati.
Hindi, sa TikTok lang.
Ah, sa TikTok.
Nakita mo yung TikTok ko, Mercedes Crisostomo, 75.
Oh.
Mercedes Crisostomo, 132. Ando doon lang.
O siya, dito ka na, sampol nga ng malupitan sayaw, paano? Tananananan, tan, tarirariraran. Yung sayaw, Nay! O, nagtitiktok ka.
Ah.
Yung sayaw ni Elias.
Elias yun.
Yung ganyan, no? O, sige nga.
Hindi ko alam yun.
Ay, hindi. <laughs> Kailangan alam mo, gayahin mo yung na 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 pang. Oh. <laughs> Alam mo ba ibig sabihin nun na yung gumaganyan niya? Oh, ano ibig sabihin nun?
Hindi ko alam.
Ba't di mo? <laughs>
<laughs>
Nay, halika. Ingat ka, Nay.
Okay, salamat, Dong.
Para hindi ka na masyadong gabi, na.
Oh, thank you, Dong.
Ah, pusang nga lang, may pusing-pusing pa talaga. No? Ingat ka, Nay, ha?
Ingat ka.
Okay, God bless po.
Taga-salamat, Dong.
Oh, sige.
Salamat. God bless you. Galing na ginawa mo, oh.
Oo!
Pwede.
Kahit irampa-rampa mo yan.
Salamat sa inyo.
Sige, Nay, ingat.
God bless you.
Sige, Nay. Mauna ka na, Nay.
Okay.
Tago mo yung pera mo, baka mawala.
Sige, sige. Salamat dong. Maraming daghang salamat dong.
Sige.
Bakit nandun ba sa TV daw?
Ha?
Bakit nandun sa TV?
Oo.
Wala pa tayo. Ang pangit-pangit ko rito. Hindi ako nag-make up.
<laughs> Kailangan pa pala mag-make up ni nanay. Ingat ka, Nay. Tingin sa kaliwa. Apaltay. Mahilig pala. Napasayaw si nanay, mga kababayan, dahil nakatanggap siya ng blessing biyaya sa araw na ito.
Thank you.
No? Sige, Nay, mag-iingat ka. God bless po sa'yo, Nay. Ayan, mga kababayan, si nanay na daanan natin. Hirap na hirap siya magtali ng mga abubot niya, kaya tinulungan natin siya magtali. Ayan. At syempre, nabigyan na rin natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Kaya napasayaw na lang si nanay sa galak at tuwa.